Ito naman yung okra. Wow, nag-ano na rin yung talong. May bulaklak na yung talong. Okra, sili. Yung ampalaya. Ayan. Yung malunggay. Hi, good morning everyone. Tingnan ko, bisitahin ko yung aking mga tanim. Ay, nag-grow na rin yung aking sibuyas at kinchay. Ito yung kalabasa. Nag-ano na rin siya, oh. Ayun. Oh, may bulaklak na. Ayun, may bulaklak na yung kalabasa. Ayan. Ay, Black Me! Ba't nandito ka? Ha? Tignan ko yung mga halaman ko. Oh, itong aking patola. Ayan, oh, nag-ano na siya. Tingnan ko. Ang lakas ng ulan kagabi. Tingnan ko yung mga talong. Ayan. Ayan siya, yung mga talong. Ito. Ito, nag-grow na rin. Nag-grow na rin yung aking patola. Ayan. Ayan siya. Yung sili. Ayan, mga sili. Ayan. Sumikat na rin yung araw. Ay. Ayan, yung mga pechay. Kinain ng ano. Ayan. Halika, Black Me. Ano?